Mali tayo ng baba, dapat doon tayo sa kabila. Libre tayo ng ticket sa MRT. Walang bayad. Pupunta tayo sa Shaw para magpa-drug test. Guys, dito na tayo sa Shaw. Mali tayo ng baba, dapat doon tayo sa kabila. Dito tayo dadaan, pupunta tayo sa Star Mall. Yes. So yan guys, dito tayo napadaan sa kabila. Kaya pupunta tayo dito sa may hagdan para makapasok sa Star Mall. Sa loob. Dapat dito tayo bumaba kanina eh. So, ang ganda. Guys, dito pala tayo ngayon sa EDSA, sa may Boni. Malapit na tayo sa Boni, naglalakad lang tayo para makatipid sa pamasahe. Galing pala tayo sa Shaw Boulevard, sa crossing. Malapit lang naman guys, kaya nilakad ko na lang para exercise din.
Ngayon nga pala guys ay araw ng Biyernes. Wala pang ganong traffic. Kasi mag alas 2 pa lang. Mamayang hapon matraffic na yan guys. So ayan guys, nakikita nyo yung overpass na yan. MRT station na yan guys. Kaya tara, samahan niyo ako maglakad-lakad dito sa EDSA. Andun ang MRT guys, iniwan na tayo.